Okay, welcome, welcome sa Dotski TV. So, may another content na naman tayo ngayon, mga boss. Alright, so, kumusta ang buhay-buhay natin dyan, bossing? So, bago tayo magsimula, by the way, yung content natin ngayon is paano magpa-level ng mabilis sa ano natin, sa character natin. Kasi yun yung pinaka-last na nag-comment dyan sa ano natin, sa YouTube channel natin. May nag-comment na ano daw ang pinaka, ano pong mga ways na pinakamabilis na makapag-level. Alright. So, sasagutin natin yan. Gagawa natin ng content yan ngayon. So, bago ang lahat, don't forget to subscribe, like, and share our page, our videos for more content like this. Libre lang yung pag-ano natin, mga boss. Libre lang yung pag-subscribe. At maraming salamat sa mga sumusuporta. Okay? Thank you for, especially sa ano, those are commenting in English. I believe you're from a different race. <laughs> Well, not a different race, but <laughs> from a different country. So thank you, thank you for supporting. All right, so bago ang lahat, mga boss. So if nakikita niyo yung main character ko, saan ba yun? Yan. So last din nag-comment, daming lasa. So isa sa nag-comment last ano, oy, may Bisaya, recruiting Bisaya active, BYG. Ayun. PM natin. Boss. Yeah, so alright, so bali kung makikita nyo guys, wala na akong guild ngayon. Basically, i-explain ko para sa kaalaman ng lahat, especially sa mga kaklan ko sa All-Star PH before, kung anong nangyari, bakit nawala ako sa guild. At para malinawan din baka kung anong pinagsasabi ng ano, clan leader nyo. Na okay, so shout out pala kay Edgar, Boss Edgar Puentes, idol, galing mo. Alright, so <laughs> okay, so sa simula guys, ano natin, roll back muna tayo. So sa simula guys, nung naglalaro pa, nung kakasimula ko lang maglaro is ano, level 40 pa ako, naghahanap na ako ng guild. Tapos nakita ko sa sa group, Silk Road Group PH is maraming nagpo-post ng mga guild recruiting for players. So, yung nakita ko mostly is yung BYG at saka or Bayugan or tsaka yung All-Star. So, unang message ko is yung Bayugan, si Boss J. So, sinabihan ako ni Boss J na pwede ka namang sumali sa guild. Kailangan mo lang mag-level 50 yata yon, hindi ako sure, or for 50 or 55. So, yun yung level requirement nila. So, which is I understand. Ngayon, bali ang nangyari is level 40 plus pa ako noon. Hindi ako nakasali. So, kailangan kong magpa-level pa noon. At ito, si Boss Edgar, nag-message sa akin. Sabi niya, teka, pakita ko sa ano. Alright, saglit. Alright, so ito mga koys. Unang message niya noong July 24, 1:59 p.m. "Join All-Star." Sabi ko, "Boss, may slot pa? Check ko muna, boss, in-invite ako ng Biyugan. Sino GM ng All-Star, boss?" Sabi ni Edgar, "Ako, boss. Kung gusto mo competitive na guild, dito ka na lang." Ingo, "May Bisaya ba din dyan, boss?" "Daghan." Oh, so Bisaya din siya. "Oh, gusto ko yan kasi streamer ako, need ko may active na Discord, taga Cebu kasi ako, boss." Siya, "Dumaguete ako, boss, Negros. Pero okay lang naman ako magtagalog, no problem." Sabi niya, "Daghan taga Cebu diri sa guild, Bacolod." Mao ba fighter di ay ganahan lag loads ko magtabi sa Discord samtang gahunt ba para mas ka ma-capture sa stream. Napod ko na sila Discord, sabi ni Edgar. "Sige boss, apply ko. Asa ko kasagaran mag-storya sa asa mo kasagaran mag-storya sa Discord? Wait, apply di ka sa GC." "Sige boss, nag-apply ka na. Max pa man mo. Alright, wait. So level 45 pa ko, boss. Pwede ko na may add sa GC?" Oh, pina-apply niya ako habang level 45 pa ako. So, ano kay Boss J, okay lang yun kasi yun nga yung level requirement nila. Si Boss Edgar yung sinalihan ko nung una kasi wala siyang level requirement at need ko nang magsimula na mag-stream or maggumawa ng tong mga ganitong content. So yun, nagsimula na ako dun. So, last week, last Saturday yata yun, nasa All-Star pa ako. Nakasali pa ako sa ano. Hindi ko alam na gumagrabe na pala yung bangayan nila ng Bayugan tsaka ng All-Star PH. Yung alam ko lang kasi is nag-ano na sila, na friendly war. Yung game is a game, yung ganun.
Eh, umabot na sa ano? Umabot na sa Facebook yung pagta-trash talk nila. Pero kung makita ko naman yung mga posts ni Boss J, wala naman, okay lang naman siya. Yung gusto ni Boss J is may competition. Nagbabayangan, pero walang, sa tingin ko, base sa nakikita ko, wala namang issue si Boss J sa mga nangyayari. Natural lang yung nagbabayangan, na merong competition, pero yung iba nagta-trash talk na tapos inano na, ni pati na ano, makikipagsuntukan na daw. Nagpost ako dun sa page na yung about sa kung yung dalawa na masyadong na-hype na yung server dahil dito sa mga bayangan ng mga Pinoy. Okay lang naman din yon basta wag lang umabot sa personalan. Yun yung pinost ko. So, bale, marami nakakita dun eh. Maraming nag-comment. So far, yung nakita ko lang nag-comment doon na taga BYG, sabi nila na ano, na wala naman sa kanila, laro lang. Pero mga lods, mga boss, ewan ko kung <laughs> may nag-comment all-star isa, wala naman, walang all-star ako nakita doon. Pero wala, alam, for sure, I'm pretty sure na nakita ni ano, nakita ng mga all-star yun, nakita din ni Edgar. Yung point ko kasi is ano, I'm a streamer, so I'm neutral. Kung makikita niyo yung mga post ko sa group at yung mga content ko sa YouTube is my aim is tutulong sa mga players, naghihikayat sa mga players na maglaro ng Silk Road. Yun yung aim ko. So, hindi ko na kayo hindi na ako sumasali sa mga TT nyo or TT means trash talk kasi masyadong toxic na yun eh. Okay lang yung mag-trash talk in game. Pero mag-trash talk pati sa Facebook, tapos personal account. Ang pangit na nun. Masyado na yung toxic. Alright. So, <clears throat> isang beses, may isang beses na nag-comment ako sa isang post about sa bayangan nilang, bangayan nilang dalawa sa clan. Tapos, tinag ko si Boss Edgar, tinag ko din si Boss J. Tapos, nag-comment lang doon si Boss J. Tapos, si Edgar wala. Pagkatapos, na-check ko yung GC, sabi niya, ano daw, spy daw ako. Spy. So, yun na nga. <clears throat> So, ang nangyari, especially sa mga kasama ko dyan sa All-Star, lalo na kay Boss Ray Mark, which is streamer din sa ano, sa game na to, sa ganitong content. Ganito, boss. Nung Sabado, ay hindi, bago mag-Guild War, nung Sabado, inano na ako, sinabi niya na spy daw ako. So, nag-message ako sa kanya. So, pinatunayan ko hindi ako spy. So, yung ginawa ko, ito. Alright, check natin. So, yung ginawa ko ito. Sinend ko yung screenshot niya. Sinend ko sa screenshot mga conversation namin ni Boss J. Ito, screenshot ko din. Sabi ko, "Wala oy, kay bawo baya jud ka na new player ko. Pag low level pa doon ko BYG kay Bisaya din wala ka ni dayon kay ila ko kay sa ila kay gi-encourage ko nimo na competitive kay mo." So sinabihan ko sa kanya, sinabihan ko siya na siya yung una nag-invite sa akin. Kasi tawag nito, in-encourage niya ako kasi competitive nga daw. Malay ko bang, sabi ko dito, malay ko bang kontra diay mo maayo, abi na ako na pangpainit lang sa duwa. Inyo na, inyo, inyuha na, grabe naman diay ninyong pasingitay sa Facebook. Wala ko labot ana, boss. Duwa ra gyud ako ah. Ganahan lang ko makausa, magkausa ang mga PH, Solid PH Alliance. Ako ba gani gitry og encourage si Jay na mag-thief kay wala sila giila sa Viet na Viet Hunter. Okay, so mo to siya. Then ni na siya to. Then wala na siya ni kuan storya. Last akong Friday, last akong check, boss, nakasulod na ko sa inana siya na kuan na i-kick sa kuno ko niya kay kuan kanang i-kick sa kuno niya kay kinahanglan slot sa main kay padong kuno Guild War. Ko sige, kay low level pala kita. Kasagaran ko na sa level 6, 60 kapin. Ako na po 57. Sige boss, wala problema. Adto ko sa gibalhin ko, kay ko. Yan, niadto ko sa page extension. Gichatan ako. Gichatan pala ako siya. Dugay kayo. Dugay ko nakasulod sa extension. Abtag 2 days. Kaya pag human na to, nakasulod ko. Human, na-kick na sad ko. After pila ka oras. Nagichatan sad ako siya. "Boss, nakasulod ako sa extension gahapon. Hapon, na-kick na pud lagi ko." Ah, siya, "Wait sa." Nya, pagbalik nako, natuog ko ato kay gabi naman to. Tanawa 6 AM naman ni. Nya kay akong matug mo ko kasagaran mga buntag na kay duty mo kay gabi. So ang nahitabo, pag mata nako sa Friday sa hapon, wala na ko sa GC sa Facebook. Ko lahi na niya ha.
Ang iyaham niya pag kuan ako, pag online ako is na di ako nakabalik sa extension. So ang nahitabo is ako na lang ni hawa na lang ako sa ano, bumitaw na lang ako sa extension kasi nakikita ko na yung point niya doon. <coughs> So first of all, Boss Edgar, is again, neutral lang ako. Hindi ako sumasali sa mga katoksikan mo. Alright? So kung magtiti lang, titi lang per at mag-trash talk lang kayo sa in-game. Wala akong pakialam. Pero wag niyong pilitin yung ibang mga members na i-hate din yung kalaban. Kasi it's just a game. Ulitin ko, it's just a game. <clears throat> Tawag nun, para kang ano, parang isip bata ka. Bakit hindi mo na lang ako diretsuhin na ganito, ganyan, na hindi ka pwede sa guild kasi ganito, kailangan kalaban namin, kalaban din mo, kalaban mo din, nasa personal. <laughs> Parang bata ka. Alright? So, ganun, boss. Ganun ba gusto niyong guild leader? Pati sa Facebook, gusto niya makipag-away. Tapos kayo din. It's just a game. Laro-laro lang. Huwag kayong masyadong toxic. So, pwede na naman niya akong diretsuhin kung hindi na ako kailangan sa guild. At the same time, gumagawa pa siya ng story. Spy daw ako. Paano naging spy? Ikaw, in the first place, ikaw yung unang nag-invite sa akin. Hindi ako nag-message sa iyo. Ikaw yung unang nag-message sa akin. Tapos naging spy ako. Para kang may ano, <laughs> mura kang mini. Okay? So, yan nga, oh, may ebidensya tayo dito. Wala tayong problema dyan. So, kompleto yung ebidensya natin, oh. <clears throat> Pinakaunang nag-chat siya sa akin. Pinapasali niya ako sa kuan. Tapos, pinapasali niya ako sa clan. Low level pa ako. Tapos, nung medyo mataas na yung level natin, ano, sabi na <clears throat> sinasabihan tayong spy. Eh, siya, yung All-Star yung first guild ko. Bulok naman to talaga to. Tapos, kung iisipin nyo, anong silbi ng spy? Kung sa guild war is mas marami kayo, mas malakas kayo. Alam naman natin yun. Konti lang yung mga active sa BYG. At saka, kung ikukumpara lang sa ano, kung ikukumpara sa All-Star.
Nakita niyo naman sa ano, sa labanan niyo sa guild versus guild nung last Friday, di ba? So kulang lang yung, konti lang yung nag-online sa kanila. So yun yung pinopoint ko doon. Walang silbi yung spy kung mostly, kung lahat kayo sa guild nyo active at saka maraming malalakas, maraming high level, maraming online. So walang silbi yung ano. Ano pa bang strategy yung kailangan dyan? Kahit ano pang strategy, ano, kahit anong spy pa, eh kung mas malakas pa kayo sa kabilang guild, wala din. Walang silbi. Isipin mo. Para kang isip bata. Di ba, boss? Para kang isip bata. Masyadong kinakarir mo yung laro. Mag-okay na naman din yung mga active sa mga event, yung mga activities sa guild, walang problema yun. Pero kapag ano, masyado ka nang may tililing sa ano, sa utak mo, pinapasukan na yung bakukang yung <laughs> utak mo. Wala na da, mali na. Masyado ka ng toxic dun. Alright? So, yun lang guys. Tuloy tayo sa <laughs> pag-content. Or actually, ano natin dyan. Sige, tuloy na lang natin yung content. Sayang din naman. 17 minutes. Sige, ganito na lang. Gawa na tayo ng ibang content kasi pangit yung ano, pangit yung pagpatuloy natin tong ano. Gawa tayo ng ibang content yung pagpa-level natin. Kasi nahabaan eh. Eh, paano to? <laughs> Isip bata yung guild leader eh. Ang tanda-tanda na, tapos isip bata pa. 'Di ba? Ang tanda-tanda na ni Edgar. Wee! Wala tayong magawa dyan. Pero wala, good, good, good vibes na tayo. Again, we're promoting the game. We're promoting the players. Especially kung pwede, yung PH Alliance is lumakas. Makikita niya. Sinabihan ko dun si Boss Jay na ano, sinubukan kong palipatin sa TIF. Hindi mo lang nakita yung effort natin dun. Tapos pinagbintangan pa tayong spy. Spy mo mukha mo, gago. <laughs> Alright. Sige, so that's all for today. Thank you.